So yun mga panalo, marami tayo dito ng stock na RDT radiator, big radiator, 4 sniper 155 only. So pag magkakabit kayo nito para sa mga bibili sa atin at magkakabit pa lang, kumuha po kayo ng 17mm na open o kaya ay ratchet o kaya box wrench. Higpitan nyo po itong mabuti bago nyo isalpak sa motor nyo. Ano yan, luwag pa yan. Kasi tatagas yung coolant nyo dyan mga boss. So huwag sobra, tama lang mga boss. Yan. So huwag nyo kalimutan higpitan yan ha, before you install sa motor. Tapos yung stock na hose, pwede rin po at pwede rin yung aftermarket. Ano, yung mga sampo hose. So sa radiator cover, meron tayong available. PM lang po kayo sa ating page, Win Moto Garage.
May parating tayong ano, hose RDT na rin ang
Meron nga pala tayong order din na RDT na hose. So yun, may parating din tayo. So dito, sa ngayon, available is sampo hose. So yung mga panalo, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. At syempre sa mga customer natin, sa mga tropa natin. At syempre sa mga mentor natin, ano, maraming maraming salamat sa inyo. Ingat tayo palagi.